Hello guys, kamusta na po kayo?
Hindi natin nadadaanan yung simbahan.
<laughs> Gutom na kami. Hinang-hina na kami guys. <laughs> Sa gutom.
Tum na.
Eh, kung saan saan kami pinadaan ni Waze, papunta doon sa pupuntahan namin restaurant.
Malapit na. Ayun yung simbahan.
Pero malapit na, nasa bayan na ho kami ng Santa Maria. So may nakikita na ako mga simbahan na malalaki. Pinaka-cathedral nila dito. So, so ayun.
Teka.
Ah, teka, bakit ganito?
Divert, dinivert.
Divert na naman tayo, nako. Divert na naman daw.
Ayan.
Ikot kami, imbis na kumaliwa, divert muna raw dito.
Iyo,
<laughs> Ayun lang, bakit kaya may...
Ay.
diba?
Ayun.
Walang ibang daan.
Saan? Saan na tayo? Ayan, kaliwa, wala na.
Walang ibang daan. Yun lang yung daan eh.
Asa na? Handa natin. One way naman to, hindi pwede pumasok.
Gusto mo mag-park tayo sa ano?
Lolo, lolo mo ko.
Hindi, tara, sige, mag-park tayo sa simbahan.
Mag-tricycle tayo. Yes, tricycle na lang tayo.
Pwede.
Oh, di ba?
Nasaan na simbahan?
Ayun. Ayun oh, may mga pasalubong oh. Ano kaya yan guys? Dolor! Mm. Guys, nasa loob na po kami ng bayan ng Santa Maria, Bulacan. So ayun, nakikita nyo, Jollibee, mga taga Santa Maria, magandang tanghali po sa inyo lahat. Kamusta na po kayo? Kami po ay napadaan sa inyong bayan at uh, uh, napakaganda pala nitong bayan nyo. Ayun. Talagang ito, marami mga chicharon, oh.
Ito, madami dito.
Ah, siguro bili tayo ng chicharon mamaya.
Sarap.
Yun, oh, chicharon!
Lolo ko si nanay.
Putok batok. Yun. Dito ba ginagawa ang chicharon, Santa Maria?
Mm.
Ah!
Dito kilala.
Okay ah.
Jenny's, Jenny's Chicharon.
Oh, yun, yung pinaka, kuwan, the best chicharon. Dami guys, oh.
Dito yun. Dito, dito.
Oh. Guys, nasa loob, nasa loob po kami
Ba't di ka pumasok simbahan?
Asan ba?
ng pinakabayan ng Santa Maria.
Ayun, nadaanan na natin.
Hindi ko nga alam eh.
Di kanan
Ay, nako.
Hindi mo ako tinuturo eh.
mo.
Ayan eh, one way.
One way?
Oh, one way. Ikot ulit tayo. Ayun na pala simbahan, oh, paano na tayo?
Kala ko naka-waze.
Guys, naliligaw kami kasi <laughs> balak namin mag-park sa loob ng simbahan, then na-tricycle kami. Kasi yung mga, yung secondary road guys, uh, nagkakaroon ng one way para may mga procession.
Ate,
Oh. So lahat dinadivert yung traffic. So hindi naman namin alam guys itong lugar na to. So kaya nagkakaligaw-ligaw kami.
kanan mo.
So maayon lang kami, sumusunod lang kami sa Waze. So ito, dinaanan natin ulit ito kanina. Parang balik-balik lang. <laughs> Parang balik, nasa balik-balik na pala tayo. Kasi yun ang simbahan, oh. No? Palagay ko wala nang one way.
Baka nakadaan na yun.
Oo.
Sabi natin dito tayo eh.
Oo.
Ano bang ibang daan papunta doon?
So, ituro nyo ho. Kasi pakaliwa. Ayun, pwede na. May kaliwa na. May nakita. Kakaliwa ba tayo doon?
Hmm.
Doon ba tayo pinadivert kanina?
Hindi, sa church na tayo. Ano? Or gusto mo diretsuhin ko kaya ate? Teka.
<laughs> Mga taga Santa Maria, tulungan nyo kami. Naliligaw na kami sa bayan nyo. <laughs>
Di ba pwede kumanan dito?
Eto. Ah, ba't kaliwa?
Hindi yata pwede kumanan. Hindi, hanap tayo ng ibang daan. Ayun o, meron.
Nadaanan na ba natin kanina to?
Hindi pa, hindi.
Ay, hindi pa. Oh, umikot-ikot na kami guys sa loob ng bayan ng Santa Maria.
Yung papuntang.
So, hindi namin matukoy <laughs> ang aming kuwan.
Ayan.
Kasi nagkakaroon ng
Tapos kaka...
Doon sa dulo.
Kakaliwa.
kakaroon kasi ng mga
Hindi, dito tayo sa church.
Pero, eh, ito sa Wish.
na diversion yung
Naka-House of Taiko ka?
Napakaliwa.
Eh, kaliwa, babalik ka dun sa ano.
Asan ba pinapala?
Iba nga ano eh, ilalagpas ko nga dun eh.
Ang nakalagpas na. So,
eh dito tayo kanina nag one way oh. Baka pwede nang kumaliwa kasi okay na. Ayun, ang ganda oh, scooter oh.
Iba dun eh, yung ina inaano ko, yung kabilang route. May daan papunta dun.
Hindi, nasaan ba yung target natin? Ayun, guys, hilo na kami sa daan ng Santa Maria. <laughs> Pasensya na po kayo.
Wala talaga.
Ah, taga Santa Maria, isa lang daw ang daan.
Wala talaga, iisa lang ang daan.
So, anong next option natin?
ano, bumalik na lang.
Tricycle?
Baka pwede nang dumaan.
Ito nga, pabalik na.
Ah, so ito, parang babalik uli kami pag kasi siguro yung mga tricycle driver, kabisado na nila yon. So, ayun. May dinaanan dito. Ano to? Bago to. Aso. <laughs> Ayun. Ah. Dito pala ang bayan ng Santa Maria, Ahon Sulong. Oo nga, bundok na to. Siguro guys, ah, ng unang unang panahon eh puro kabundukan ito. So, saan ba tayo pinadivert dito?
Hmm.
Kanan.
O yan. Kanan ba tayo?
Kanan, kanan.
Ah, kanan.
Hmm.
Oh, may watras pa. Ayun guys, ah, pasensya na po at ah, sa hindi inaasahang pangyayari, <laughs> kami pinadivert ng pinadivert kasi nagkakaroon guys ng detour.
Sementeryo kasi ito eh.
Ah, ito, hindi namin alam to. Oh, ano to, parking.
Diyan nakalibing yung tatay ni
Ayun.
Ga.
Tama, dito nakalibing si tatay.
Mga sementeryo.
Long drive.
Hindi. Ano mo na kasi lagay lang.
Oh, ba't may simbahan na naman?
Church.
Yun, yun yung simbahan eh.
Yan yun.
Ah, ito yung simbahan. Yung nakikita natin. Para layo na inikot natin. Ano? Oh, yun na. Yan ang problema. Kailangan bigayan. Mag Oh.
Ano mo pa umatras muna.
Ang laki-laki niya. Oh, ayan, build up ang traffic ngayon.
Eh, pinuuna yung tricycle eh.
Ayun. Ayun.
Pwede ba dito?
Mabuti. Ah, nagbago isip ng driver. Ayun. Kaya lumawag uli. Ayan. Yan naman pala ang daan mo eh. O sige, bumalik ka na lang ha. <laughs> U-turn ulit siya. Taga dito ka ba?
Paikot-ikot lang ba?
Ayun. Guys, nahilo na kami.
Ikot-ikot natin.
Umikot lang kami.
<laughs>
Ay, ito. Ano to? One way na naman.
Si Wes.
Hindi. May naka ano this way.
Ito na kami.
Ito na yun.
Ah, this way.
Ayun na yun na.
Dito dapat tayo kakaliwa kanina.
Oh, eh kaso pinadivert tayo eh.
Ayan o, ayan o, sarado o.
Oh, sinara na. Oh, ito na.
Galing naman ko ah.
O, di ba? Ito na, House of Taiko.
Ah. Asan ang House of Taiko?
Ayun na.
Saan?
Yun.
Oh.
Walang tao.
Ah, ito. Ay, ba't oh, yun na guys. House of Taiko. Welcome to the House Taiko.
Kita ko na.
Nagawa.
Dito na kami guys. Ay, dito na kami.
Kita ko na.
Ito guys.
Sa serve. Ayun o.
Oh, House of Taiko. <laughs>
Ay, dapat binaba kita. Wait, wait lang.
Okay lang.
Bababa muna kita.
Walang problema.
May ikot ako. Bababa muna kita. Pwede namang...
Oh, ba't may daan sa kalsada? May daan sila doon?
Hindi, ibang ano na yan.
Hindi, likod na eh. Walang daan sila doon? House of Taiko?
Wala, wala. Yung ano lang, yung kabilang side lang yung...
Ah, ah, okay. Ay!
Kaya samahan mo muna si Daddy.
Oh, guys, House of Taiko.
May welcoming committee ka pa din.
Ayan.
O, baba!
Okay. Okay guys, so, stop muna ako.
Ibababa ko lang.
Ayan guys, so House of Taiko. Uh, ano street to?
Ano street mo?
So ito, ah, uh,
Anong street to ba? Anong street daw?
i-waste nyo naman guys kung balak nyo pumunta dito.
House of Taiko. Mm.
Talagang mukhang masarap dito kasi sa amoy pa lang,
Ang bango na eh.
kuwan na eh. Okay na eh.
Kaya anong bestseller niyo?
<laughs>
Anong bestseller?
A bestseller.
Ano? Blue seafood at saka brown. Ano yung blue?
Oh, may blue raw.
Ano yung blue?
Ayan.
Seafood ramen. Seafood blue as in blue yung sea, blue yung ramen? Hindi.
Blue ramen.
Ano lang yan? Gold lang yan?
Ah, code.
<laughs> Yun yung bestseller niyo?
Ah, pagka ang code daw yung blue, yan daw ang bestseller nila.
Yung nagte-trending? Maraming umorder na itong white. Kung mahilig ka sa maanghang, mag-red ka.
May milk tea rin, no? Kompleto pala to eh.
Sige na, basta na. Ako milk tea.
Milk tea?
Oh, at saka ano mang kwan.
Maanghang? Maanghang? Mahilig ka sa maanghang.
Ay ako sa kwan, spicy na ramen, ano. Bahala
Parang masarap
May
na kayo.
yun.
unli, may, may unli ba dito?
Di ba dati Anli dito? Sabi mo. Sino may Anli?
Ano?
Sa balat ko.
So guys, itong kabila niya parking.
Sa balat ko. Yung creamy
So marami tayo, hindi problema sa parking.
Wala eh.
So ito daw, pagka mga ganyang sign, huwag niyo paparadahan, magagalit yung may-ari niyan. So hindi namin guys alam kung anong street to kasi first time namin nakapunta dito sa House of Taiko.
Pero may rice sila ba?
So uh, siguro makikita niyo naman
Bento eh. Then,
Bestseller King.
sa mga
ano po, blue, brown, at saka white po.
Blue, brown, white.
kuha nila na tawag dito billboard.
Tonkatsu, seafood, beef roll.
Si Tito daw red eh.
Talagang para kang nasa Japan at saka yun.
Spicy yun.
Hindi kay Daddy yun.
So
White na lang kay Daddy.
White.
okay guys, so guys, ito ha, House of
Creamy tsaka si Bot.
White, brown, blue ba?
Taiko. Siguro pagka sinerve na yung pagkain, ito
Sa akin, blue.
Or large?
<laughs> yung aking eldest ano, si R R, ang namin driver.
No.
Kita niyo yung itsura guys, oh, mukhang gutom na.
Good na pag kakadrop.
<laughs> Kung saan saan kami pinadaan ng kuwan, waste.
Ako, punta ko sila kay Sila da.
Uh, pwede makita mga menu, April.
Ay, ano, dapat ano nga magbabad.
So ito daw, uh, pagka blue, ito raw ang bestseller nila.
Anong kinakain nila po?
So yan.
Mag-order na kaya sila? Rice bowl. Ha?
So more on ramens guys kasi Japanese to.
Ano? Rice bowl gusto nila? <laughs> Ano nila ng ramen?
Yan, House of Taiko, yan.
Brown large.
Si Popo tsaka si Chloe, ng kapatid.
So nakikita ko guys,
Ikaw, bakit?
Sumagot na.
reasonable
Ikaw, ang
Mag-break ka na!
naman yung pricing nila.
anong gusto mo, King?
Ayan, kita nyo.
Mag-break ka na kaya. Bawal pa mag-break.
Rice bowl na lang sa akin.
Bawal pa mag-break.
Kayang-kaya nyo guys, yan.
Ah, bawal.
Tanong ako. Tanong mo sabi mo, andito po yung tita ko, minsan lang po pumunta dito, taga Manila pa po yan.
Uy, yun oh. Yun oh.
Ganun.
May Octobits, cheese bomb, cheese bacon, dynamite, tsaka cheese steak.
Sabi mo, manager. Pag ano, i-apply ka daw nila.
Ayan oh.
Alin?
Ah, ayan. Ta takoyaki at saka corn dogs, ayan.
Ha? Ayaw mo na? Gusto na? Malayo. Sabi mo pa.
Mura-mura naman guys, kayang-kaya nyo.
Taga? Ah, pupunta. Sabi mo, sabi mo, ano, sa package ko, kung gusto mo pumasok dito.
So, ayan.
Hindi.
May okonomiyaki.
Sabi mo sa red office, sa area manager kami
Ayan.
Sana all.
ganito. Tapos sa E.
Ayan, oh guys.
Sabi mo tita mo. Alin?
Reasonable naman.
Takoyaki.
Tapos may bento meals.
Sige.
Ayan.
Sige, back to back. Sige.
Ayan, may big bake sushi.
Go. Blue. Sa blue kay R R daw.
Tapos bilao.
Ano kay R R? Brown. Three. Pupunta yun.
Ayan.
Medium mo large.
Tapos ito, uh, ito may lemonade sila.
Ano lang, medium lang. Blue kay R R.
Ayun. May ano ba to? Lemonade, strawberry,
Si R R, naninigarilyo yun.
soju. Oh, mahilig kay soju. Yan, may milk tea. Yan. Siguro ang ano ba itong Okinawa?
Ano sa'yo? Brown nga. Sa'yo. Okay na, brown.
Anong masarap dito sa milk tea?
Large. Large.
Ano po, okay na po our winter melon.
Large sa kanya.
Okinawa at saka watermelon.
Parking din pala yung kabila.
Tapos yung isa, Eto, di ba tatlo yung binanggit mo?
Ano po?
Okinawa, watermelon, tsaka yan lang dalawa ang pinakamasarap dyan.
Masarap naman po lahat.
Ah, lahat masarap.
Siyempre lahat masarap. Ito lang ang bestseller niya eh.
<laughs>
So, ano to?
Kaya matamis ata.
So, since na palagi na natin naiinom yung watermelon, try natin si Okinawa.
Oh, Okinawa, isa, Carl.
Guys, uh, hanggang dito na lang muna po.
Sa ramen po dad sa
Sa ramen.
Uh, kami table number four.
Hmm?
So, mamaya tingnan natin kung talaga masarap. Hanggang dito na lang muna po.
Medium ka ba or large?
Guys, ito yung ramen nila, beef.
Parang masarap to, oh. Sarap yan.
Mas spicy, uh, spicy red.
Spicy. Red. Yung red.
Red yan,
Yun yung una kong
Paborito natin yan pag
spicy.
order eh.
spice.
Ito, blue.
Ito yung inuwi ni ate kahapon. Opo,
Blue ba yan?
Yung seafood.
seafood. Blue.
Blue? Asa yung blue?
Kaya, Oh, naiuwi na.
<laughs> Code name, ay sorry, code name lang.
Hanap ko yung blue. Ah, code name.
Oh, may
Ah, kasi ito brown. May brown na yan, oh. Parang puso ng saging, oh.
Yeah, beef.
Ano to?
Seaweed.
Ah, seaweed.
Ah,
Ba't baka ito yung seafood?
brown na beef yan.
Ba't may seaweed si daddy? Ah, ito.
Ba't may seaweed?
Baka nahulog lang.
Mahulog lang.
Nahulog. Saan nahulog?
Nahulog yan sa'yo. Ito. Ay, no.
Oh, ah, okay.
Oo nga, seafoods nga to. May, ano yun, may, ano
So guys, ito, oh. Ah, tikman natin. Okay ba?
Sarap.
Sige na, kumain na kayo.
Manghang. Sarap.
Manghang.
<laughs> No, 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 no.
Okay ba? Alright. Manghang. <laughs>
Hindi, masarap. Masarap. Pero super manghang. Pwede.
Guys, takoyaki lang guys. So ito,
Uy, si Chloe.
Daddy!
takoyaki.
Chloe!
Taiko.
Daddy!
Dali, dali. Picture daw.
Oh, ay, picture mo na. Hello. <laughs> Yun, House of Taiko. Yan, oh. Ang ganda siguro sa gabi dito, no?
Pare, nauna na ako.
Mga lightings.
Gutom na kasi.
Sige lang.
Layo kasi ng dinrive.
Ayan. Dito kami. So guys, hanggang dito na lang po at mamaya na lang po ulit. Bye-bye po. So guys, ito, ito yung Walter Mart. Ito, naalala ko to. Ito yung dati papunta sa Tres Marias na pinunta namin. So dito kami nagkaligaw-ligaw eh. Ito yung Pulilan. Di ba Pulilan to?
Hindi ka
Santa Clara po dito.
Saan ba tayo pinadada? Diretso. Ah, diyan kami galing tapos kumaliwa kami. Sabi ko kay Kuan, Rap, balik tayo, mukhang ligaw na tayo. <laughs> Papunta na atang Bustos to eh. <laughs> Uh, pero ba't ganun? Ano? Ah, nalilito ako sa mga daan dito. Ba't dadaan tayo ng Santa Maria? Kasi Santa Maria, Bulacan, bakit Tres Marias dyan? So, part pa rin ng Santa Maria siguro yon. Kaya tinawag na Tres Marias.
Uh, re-reviewin ko nga yung mga invitation sa akin. Kung saan talaga. Ito guys, intersection lang na traffic kami kasi hindi magbigayan.
Walang bigayang
Naman lang.
Anong lugar na to?
Santa Clara Bridge, Santa Clara.
San N L E X.
Palabas na to ng N L E X.
So, ang labas natin, Bocaue?
Hindi, mag-bypass tayo ng pa Santa Maria, ano, pa Philsports Arena.
Arena.
Bocaue nga yun. Bocaue.
Ah, Bocaue exit ba yun?
Oo.
Ano ba exit dito?
Bocaue raw. Ah, ang galing ah. Nalito talaga sa daan na to.
Yan yung bagong Star.
Kung babalik ako dito, maliligaw pa ako guys dito. <laughs> Ayan. So, ayan, sama na lang kayo sa aming travel. So, may, oh, may mahabang tulay.
Ganda ng sunset.
Oh, minsan pasyal tayo sa Dolomite Beach.
<laughs>
Pag Sunday, o ba, kung tapos ng kuwan, o ano, kahit hindi Sunday. Wag lang Huwebes kasi bawal daw pumasok doon eh.
Saan, de?
Dolomite Beach. Yan, abangan lang natin yan.
Saan yun?
Kailan may baon tayo tubig. <laughs> Dolomite Beach sa may Manila Bay.
Ah!
Kaya mas maganda ang kwan.
Aqua Plus ko ga, nandyan.
So guys, papaalam na lang ako at magandang hapon po sa inyong lahat.
Ba't binaba mo pa?
Bye bye po!
Hindi ko nga binaba.